Ay, ano daw?
Wala naman daw binibigay na ayuda si Vice.
Ay.
Napag-usapan ng beteranang kolumnista na si Cristy Fermin at mga kasamahan niya sa online talk show na Showbiz Now Na ang patungkol sa nakaraang nabanggit nila sa programa na handang tumulong si Vice Ganda sa It's Showtime staff na maaring maapektuhan ng 12-day suspension na ipinataw ng MTRCB sa noontime show. Maging sila raw ay natuwa sa kagandahan ng puso na ipinakita ni Vice na kahit sila ni Ion ang itinuturo ng publiko na naging dahilan ng suspension ay nariyan siya para gumabay at sumuporta. Muli itong napag-usapan sa programa dahil ayon sa kolumnista ay walang ibinigay na tulong pinansyal ang Unkabogable Star sa staff at crew ng kanilang programa. Pamungad ni Cristy Fermin, nanggaling mismo doon sa loob, wala naman daw binibigay na ayuda si Vice. Dagdag pa niya ay napapatanong ang mga staff kung bakit wala naman silang natatanggap gayong nagbitaw ng pangako si Vice. Pagpapatuloy ni Cristy, sila din mismo ngayon ang nagko-question kung bakit sabi magbibigay, wali naman pala. Ngunit naniniwala naman daw ang kolumnista na hindi na nagbigay ng tulong pinansyal si Vice dahil tuloy naman ang trabaho ng mga staff at crew ng It's Showtime sa humaliling programa. Pagpapatuloy niya, katwiran ni Vice siguro, yun lang namang mga host ang suspended pero yung staff and crew sila din yung nagmamando. Baka iyon ang kanyang iniisip. Bakit pa nga naman siya magbibigay, sila nga naman ang nawalan ng trabaho, pero ang staff and crew tuloy pa rin. Ilang netizens naman ang nagtanggol kay Vice Ganda sa hindi nito pagbigay ng tulong sa mga staff. Ani ng mga netizens ay hindi naman raw nawala ng trabaho ang mga ito sapagkat sila rin naman pala ang staff sa It's Your Lucky Day. Punto pa nila ay huwag obligahin si Vice na magbigay lalo na at may trabaho naman ang mga staff at crew. Saad ng ilan sa mga nagkomento, in fairness kay Vice at sa issue ng pangako niya na magbibigay ng ayuda sa staff. Palagay ko naman di na kailangan niya gawin yun kasi di naman pala nawala ng work ang staff since the same staff din pala ang kinuha ng show nina Luis. Palagay ko, kaya nasambit lang ni Vice na magbibigay siya ng ayuda, akala niya ang mga staff ay mawawalan ng work. Besides, if ever man na magbigay si Vice ng financial help sa mga staff, I am sure titignan nila yun as a big welcome and blessing. Pero di dapat inoobliga si Vice, lalo na may mga work naman ang staff. Bakit magbibigay ng ayuda si Vice Ganda, hindi naman pala nawala ng trabaho ang mga staffs? Kaya lang sinabing magbibigay ng ayuda ay kung mawawalan o matitigil ang trabaho nila. Kaso hindi naman pala eh.